Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po. Ako si Tito Noy's Vlogs po. Ayun, nasa mabuti po kayo ang kalagayan, mga titos, mga titas, ha. Mga titos, mga titas, mga kababayan ko, mga obrero dyan, mga trabador, mga empleyado, empleyada, mga kababayan ko. Kasama ko na rin ang mga employers, yung mga may-ari ng mga kumpanya, mga kababayan ko. May nakausap po kasi ako isang empleyado. Eh ako dati, empleyado ko, di ba? Medyo ang kabuhayan noon, mga 1990s, ano lang, medyo okay naman. Kasi nga mababa ang presyo po. Ito, may mga ibang ekonomista po na ang sabi nila, yung just in case lang matutuloy itong 100 peso na wage hike, mga kababayan ko, hindi po siya ano, hindi po siya susi sa ano, ibig sabihin eh, hindi makakadagdag sa kabuhayan ng mga empleyado po, mga kababayan ko. Ultimo yung mga empleyado nga, as I said, na ayaw nilang magtaasan sila ng sweldo. Alam niyo kung bakit? Yung nakaraan sinabi ko? Eh kasi babawiin din, mga kababayan ko, yung in-increase nila. Eh ako, hindi man ako nagtatrabaho na. Actually, pensyonado na ako eh. At saka, mga kababayan ko, hindi pa nagtataas po ang wage increase. Alam nyo ba, yung mga ibang mga fast food chain, nagtaas na po sila ng mga presyo nila. O, katulad yung Burger Hari dyan. Yung binibili namin na coffee na ano, na 99, 105 pesos na po. O, yung isang burger na binibenta nila ng mga 60 pesos, naging 65 pesos na po. O, kung mag increase pa ng sweldo yan, babawiin lang nga yan ng mga kumpanya, mga nga, as I said, yung nakaraang vlog ko, ng mga manufacturer po. Kung ang sardinas ngayon is 25 pesos, maaari silang mag-increase ng 27 pesos to 28 pesos. Real talk, totoo po yung mangyayari po, mga kababayan ko. Kaya ibang yung Employers Confederation of the Philippines nga eh. Sa bagay, mga employers sila. <coughs> Excuse me. Talagang hindi sila papayag mag-increase, mga kababayan ko, kasi ang gagawin nga lang nila is ipapasa rin sa mga end user. Tayo, mga customer, mga kababayan ko, sa atin ipapasa yung burden. Ay, nag-increase pa, wala rin. O, tataas ang pamasahe niyan. Ang gasolina.
Di ba? Ang kuryente nga, mga kababayan ko, napapa-fluctuate eh. Minsan mataas ang singil, minsan mababa. Eh yan, sasabihin nila ng mga electric company dyan, ay mag-i-increase po kami kasi lugi nga naman kami. Eh ilan ang empleyado namin? 5,000. O, sa 2,600 pesos, kasi 100 pesos eh. Mga 2,600 yun. O i-times na lang yung sa 5,000 yung empleyado. O malulugi rin talaga sila. Kaya ang magiging effect nito, snowball effect ng mga kababayan ko eh. Magtataas sila ng singil. Di ba? Hindi na bali sana kung mga alahas yan eh. Wala akong pakialam. Wala naman akong hilig sa alahas eh. Hindi na bali sana kung kotse yan eh. Wala rin akong pakialam. Nagagrab lang kami. Ang pagkain po, ang pinaka-basic commodity na itataas na naman nila yan, mga kababayan ko. Sasabi ko lang kanina, wala pa yung wage increase, nagtaas kagad yung mga fast food chain dyan. Yung bubuyog, tinanong ko kanina, magtataas din sila. Wala pa silang memo. Pero sigurado magtataas sila, mga kababayan ko. Eh, para saan pa yung discount namin mga senior citizen? Kung kakarampot na lang, mga kababayan ko, and then magtataas pa. Yung dating spaghetti na binibili namin sa Bubuyog na 200, yun ang pinaka unang presyo nila, you know how much na? Hindi, ngayon, 237. Oh, nagtaas sila yung pandemic time. Tama ang sinabi sa akin ng isang manager ng Bubuyog na every month po or every 3 months po, mag-i-increase sila ng mga 2 pesos to 5 pesos po. Tama nga, mga kababayan ko. O anong gagawin natin dyan? Ano yung ginagawa ng mga opisyal natin ng gobyerno? Natutulog na lang sa pansitan. Excuse me po. Lalong-lalo na ang DTI. Diyos ko, DTI. Sayang pinasisweldo namin sa inyo. Oh. Wala, hindi kayo nagbabantay. Ang mga mayors din siguro, may kasalanan din dito. Hindi nila, wala silang care. Taken for granted lang ang mga botante nila. Pero pag oras ng eleksyon eh, nag-house to house pa sila, eh, boto niyo ko. Eh ngayon, halos lahat po, kinausap ko yung isang assistant manager din ng Bubuyog. Sabi niya, wala silang magagawa raw. Ewan ko lang kung sa supplier nila ang nagdidiman. At saka lahat talaga tataas, mga kababayan ko. Ultimo yung gamot po, mga kababayan ko. Tataas din po daw yan. Kabibili ko lang kanina ng gamot. Sa ate ko yon.
Ibang klase ngayon, mga kababayan ko. Yung panahon ni Noynoy at yung panahon ni Duterte, medyo controllable pa ang mga prices po. Sorry, PBBM. Huwag ka naman panay biyahe. Isipin mo naman kami mga bumoto sa'yo. Diyos ko. Lahat nagtataasan ang bigas po. Yung nabibili na 57 pesos. 63 pesos na po. Magkano ba ang sinisweldo ng ordinaryong empleyado, mga kababayan? Magkano ba ano ngayon? 670 pa, 650. O pag magpa plus 100 pa. Babawiin nga din nga yan eh. Di ba? Babawiin din yung mga kababayan ko. At lalong-lalo na yung mga nagre-renta dyan. O sasabihin ko sa inyo, ang negosyo namin, ano, hindi kami nag-i-increase po. Bihira lang po siguro after 5 years or 10 years. Eh kasi wala, babawiin din naman din ng mga sa gobyerno yan eh. Tataasan nila ang tax. Di ba? Kaya yung nakausap ko empleyado, hindi sila pabor, mga kababayan ko. Sa 10 nakausap ko, 9 doon ang hindi sila pabor. Tingnan mo, tataasan lang sila ng sweldo pero ayaw nila. Eh kasi babawiin nga rin sa atin, babawiin din sa kanila eh. Di ba? Lahat magtataasan nga, pamasahe, presyo ng bigas, presyo ng sardinas nga. Dati sardinas, 15 pesos lang eh. Ngayon, 25 na. May 22 pesos, may 25. O, nagtaas sila ng sweldo ulit. O, nag-wage increase. O, tinataas nila yung mga, ano nila, yung mga product nila. Pero kung sa totoo lang, mga kababayan ko, pwede naman nilang babaan yan eh. Yung MOPS ngayon, dati 256, naging 218 na lang. Pwede naman pala sila magbaba. Eh, wala rin eh. Eh, ang makikinabang dito, yung national government. Siyempre, tataas ang VAT niyan, tataas ang tax niyan. Sino ang kawawa? Si Maria de la Cruz at saka si Juan de la Cruz na nagkaugagan na magtrabaho, bibili ng mga produktong pagkain, mga pagkain nga. Eh, wala rin. Wala. Inflationary talaga po, mga kababayan ko, ang wage increase na yan. Wala, ewan ko ba, Diyos ko, Pangulong Marcos, please naman, konting ano lang, tulungan mo naman kami. O sasabihin mo, sasabihin ng ibang tao dyan, mga, I voted for Marcos, pero sasabihin niya, wala tayong magagawa kasi worldwide yan eh. Eh hindi. Meron magagawa at magagawa rin yan. May paraan yan. Hindi ko lang alam kung yung mga tauhan ni Pangulo Marcos, eh, natutulog, nagpapalamig lang sa mga kwarto na lang di air condition. Tayo naman nagbabayad ng kuryente nila. Makapalang, wala, ano talaga, mga kababayan ko.
Wala na tayong mahipitan ng sinturon eh. Sobrang higpit na yung sinturon inaano natin eh. Paghipit ng sinturon eh. At yung kumot natin, tuwalya na lang pang nangkukumot natin eh. Di ba? Kaya, Diyos ko, ewan ko na lang, mga kababayan ko. Yung spaghetti ano nun, yung 200 sa bubuyog, by year 2050, baka maging 1,000 na yun. <laughs> Yung isang gano'n na parang tray. Sus, Panginoon ko. Tama yung sinabi ng isang ekonomista. Yung 100 pesos na wage hike, no key to better life. Lalo maghihirap pa. Eh para sa akin siguro, hindi naman ako ekonomista, peg nyo na lang, ano na lang, stand still nyo na lang. Mag-increase kayo siguro, ewan ko ba? Kung mga after 5 years, mag-increase kayo. Wala, inflation talaga eh. Yung unang panahon, Diyos ko, nakwento ko ba sa inyo? Inasama ko ng nanay ko sa Q-Mart. Dalawang bayong po. Dalawang bayong punong-puno ha. Karne, isda, gulay. Bagay, noon pa yun eh. 500 pesos, dalawang bayong. Eh, yung 500 mo, oh, ganun na lang. O, isang maliit na <laughs> paper bag o plastic bag na lang. Ay, nako mga kababayan ko, grabe. Pangulo Marcos, hindi pa huli ang lahat ha. At tataas pa ang matrikula niyan. Oh, sigurado yan. Ano pagsisweldo namin sa mga teacher, sa mga professor? O, kasi tataas na sila ng sweldo, di ba? Snowball effect yan. Lahat tataas. Lahat. Ultimo katol, tataas yan. Ang katol dati, 15. <laughs> May nakikita ko ron, 20 na, 25 na. Katol ha. Shoutout muna tayo. Ay, nako. Ang isa-shoutout ko ay si... Sino ba isa-shoutout ko? Si A-Heart Purple. Taga Singapore yan, mga babae, mga titos, mga titas. Bib! A-Heart, wow, banati kita. Si Ate Ruby Vlog, Cherry Poppy's Adventure, Oxy Stop, Shinji Vlog Official, Michi Tiger Fish, Shirley Mendrano, Pamangkin, Jane Barona Vlog, Coach MB, Doc Juday, Mamalin Official, Amlena Vlogs, Tessa Balo Official, Nana Eva TV, Jovan de Motorista de Papaya, de Buko, de Calabasa, de Durian, happy birthday again. Principal Kim, Mayang Vlogs, Edo SK Vlog, Revs SK Jamming Vlogs, Junito Marinado, Mayra T. Sanchez, Kapitek TV, Remy Parolino, Tony Marsan. Tony, asan ka na? Diesel Easy Mix, at saka si LJ Mix Vlogs, Angel Sisikoy Mix Vlogs, si Kathleen, Chubbs de la Cruz, Milatina, May Bunso, Natasha Vlog, Arlene Hugs, Casablanca, JC is Over, Mami ni Raj, Jessa Marie, Baby Yashi, Eunice and Burgess Tandem, Malos TV, Food Trip and Adventure, Guapo Lalaksot, Jana Mix Vlogs, Benji Opa Sanchez, Angeline Loganson ng New Zealand, Ken Dems Cake, Sweetie Cake Channel, Nuna Wonder PH, ang labo ng mata ko ah. Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini TV, Elis Neris Channel, Jelia ng Saudi Arabia, Dara Ricardo ng Israel, Evelyn Horacio, Evelyn Official, Simply Grace Inaanak, Ate Isabel, Tess Padulina, Marites Coho, Gojos TV, Tita Marie, Angie of San Francisco, Perdi Albino, Kabatar Naga, Rosberg Adventure, Family Flower Vlogs, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, at saka si RV Wanderlust, bagong kaibigan ko, Abang SKTV, Tita Pearl, Boss Anin, Girly Mersa, Casey, Banana, si Baby Abby, Sarah Vlog, and Learn, sino pa ba? Eh, si JC na, no? Si Glendy Anuel, si Mother Earth, si Beth Pilapil, at saka si Lila Beth Florendo. Who else? O, ilista ko na lang, mga kababayan ko, ha. Grabe talaga ang medyo napahaba, mga kababayan ko. Paminsan-minsan ako nakaka 14 or 15 minutes. Kasi importante ito, mga kababayan ko. Brace yourself na lang. May darating pang mga pagtataas daw, mga kababayan ko. Unstoppable, yun ang sinabi nila. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. At sana po ay kailan tayo magtitiis ba. Peace sa inyong lahat. Bye.